Hello guys, good morning. Nandito tayo ngayon sa DIY dito sa municipality ng Antipas North Cotabato. Ayan, kasi naghahanap ako ng neck pillow para po sa aking biyahe. Ayan, kasi medyo mahaba-haba po yung antay ko ng aking flight kasi 2:40 pa ng morning ang flight ko. Bali ng 12, bali 11 ng gabi nandun na ako. Kaya kailangan natin ng mahihigaan. Kaya parang wala akong makikita guys. Ayan.
Wala talaga akong nakitang neck pillow guys. Naikot ko na yata itong buong second floor hanggang nakarating na ako dito sa mga baso. Wala talaga. Wala ba kayo napapansin guys? Solong-solo ko yung second floor. Walang katao-tao kaya pag gusto ako ng ikot. Hanggang nakarating na ako dito sa mga birthday item. At dito na rin ako sa mga candle section. Ayan, iba't ibang klase ng mga candle guys. Tapos hanggang nakarating ako dito sa mga map. Ayan, ang daming map, mga tabo guys. Sabi ko pa naman bibili ako ng tabo, hindi na ako nakabili. Ayan, mga mini trash can. Pang kwarto lang to guys. Kung may kwarto kayo, tapos may mga basura, ito na yung bibili nyo. Ayan, ang gaganda, makakapili kayo guys. Tapos pagdating dito sa mga ano, eto na yung lagayan ng mga tinidor at saka kutsara. Sinong wala pa dyan? Dito mga lagayan ng sabon, iba't ibang klase, ang dami kayo mapipilian guys. Sobrang ganda talaga, pero wala ako, hindi ko talaga nahanap yung aking balak na neck pillow hanggang naisipan nating bumaba guys. Baka sa baba meron tayong makita. Susubukan lang natin guys. Ayan.
Ayan guys, nandito tayo sa baba. Bumaba na po ako para lang makita ko tong pillow neck. Neck pillow pala. Tapos wala kasi sa taas. Sabi, andito daw sa baba. Ayan, sa wakas nakita ko na siya. Guys, ito na yung neck pillow nila. Ayan, nakakapili po tayo ng magaganda. Ayan, good luck sa akin. Maghahanap na tayo.
Wala namang price. 300. Ang mahal. <laughs> Hindi ko reach. Hindi ko makaya ang presyo. Ang mahal. 270. God, ang mahal niya. Ito, 170. Uy, la Jesus. Hulog. Ayan guys, parang ito na yata yung napili ko kasi mura lang, 170.